Ang mensahe para sa isang pulubi. Sa iyo, kapatid na pulubi. Hindi sukatan ng pagkatao ang estado sa buhay. Hindi batayan ng halaga mo ang laman ng iyong bulsa, kundi ang tibok ng iyong puso at ang tapang mong harapin ang bawat araw kahit wala kang kasiguraduhan kung saan ka kukuha ng pagkain o matutulugan. Maraming hindi nakakakita ng tunay mong lakas. Akala nila dahil wala kang bahay, wala kang dignidad. Akala nila dahil marumi ang suot mo, marumi na rin ang pagkatao mo. Pero hindi nila alam, ang bawat hibla ng pawis at dumi sa katawan mo ay patunay ng bawat labang araw-araw mong kinahaharap. Hindi mo pinili ang ganitong kalagayan. At hindi rin madali ang mabuhay sa mundong walang tiyak na awa. Pero sa kabila ng lahat, naririyan ka pa rin. Lumalaban, humihinga, nagtitiis, at sa akin, yan ang tunay na anyo ng katapangan. Sana'y dumating ang panahon na makamit mo ang hustisya ng buhay. Na makaramdam ka ng pagkalinga at malasakit mula sa lipunang madalas lumilimot sa mga tulad mo. Sana'y may mga kamay na mag-abot sa'yo, hindi para limos lang, kundi para itayo ka at samahan kang muling mangarap. Hindi mo kailangan ikahiya ang sarili mo. Ang kahirapan ay kalagayan, pero hindi ito ang kabuuan ng pagkatao mo. May karapatan kang magmahal, mangarap, at mabuhay ng marangal. Kaya kung ngayon ay binabalewala ka ng mundo, tandaan mong may Diyos na nakakakita. At may mga taong handang makinig, umunawa, at sumuporta sa iyo. Laban lang, kapatid. Ang buhay ay umiikot. Ang kahirapan ay maaaring dumaan, pero hindi kailanman dapat manatili sa puso mo ang kawalan ng pag-asa. Naway sa bawat paghinga mo, mas piliin mong maniwala na may liwanag sa dulo ng lahat ng ito. Isa kang tunay na mandirigma, at karapat-dapat kang igalang. Isang kapwa mo nilalang na naniniwala sa'yo. Huwag kalimutan mag-like, share at subscribe at click ang notification bell.